Hi guys, ito nga pala yung bangkang turistahan na Mark Gister one na aking naletteringan at dito nga pala to sa Sabang Vinzons, Camarines Norte at shout out nga pala kay Kuya M J Mungkahan at maraming maraming salamat po sa tiwala. Shout out na din nga pala sa Primero Tours and Travel at sa mga gusto nga pala guys pumunta ng Calaguas, message na lang kayo dyan sa page nila. Dito nga guys sa parting ito ay nagtulong-tulong na sila sa mga gawain dito sa bangka at kunti na lang ay matatapos na sila dito. Shout out nga pala sa inyong lahat guys at maraming salamat. Ito naman guys yung isa pa nilang bangka na turistahan na Mark Gister two na aking naletteringan. Hinihila na nga pala ito gamit ang bako at para madala na din ito sa gilid ng dagat. Shout out na din nga pala kay Ate Rhea Asis at maraming maraming salamat po sa tiwala. Shout out na din nga pala sa Calaguas Xperia Travel and Tour. Message na lang kayo guys at pwedeng pwede kayo dyan kung pupunta kayo ng Calaguas.